Andito tayo ngayon guys. Tigil muna ang trabaho nung itong mga taong to. Dahil nga po ka dadaan ng masamang panahon. Naglulusak o gumuguho ang lupa kaya itinigil muna nila. At tignan natin po kung ano yung naging sitwasyon nila. Parang wala akong nakitang tao. Siya, tignan po natin ang kanilang <laughs> iniwan munang pansamantalang trabaho. Ay, pakikita ko sa inyo yung dating natingga na trabaho. Pin- natigil po dahil sa ulan at kasi nagdidelikado po na gumuho yung lupa. Ngayon po inuumpisa na naman nila. Na umpisahan yung dati kong pinakita po. At ingat na ingat po sila na magkaroon po ng problema yung kanilang gagawin. Dahil nitong mga nakaraan, puro po ulan ang inabot. Kaya ayan, medyo matagal na po nilang ano, kasi po ito yung riprap po doon, pinaluluwag nila. Dahil nga po makipot yung daan ng tubig, nahihirapan. At habang ginagawa po kasi pag umuulan, gumuguho yung lupa kaya in-stop muna nila. Sa ngayon po, kita nyo, wala mang gumagawa dahil basa yung lupa, malambot, at bumabaon po yung mga <laughs> gumagawa, naglulusak nga. Ayan siya. Ayan o, may mga guard na nag-i-inspection. At ito po yung mga lupa po na pinaghukayan na po doon sa gilid ng riprap o doon sa creek na inilagay nila. O siya, ayan na muna yung mabahagi ko sa inyo. Hanggang dito na lang po. Muli, maraming salamat.